Umaga, mga kababayan ko, no, sa anumang lupalop ng mundo, mga OFW. Mag-ingat po kayo. Naway pagpalain kayo lagi ng mahal na Maykapal, ano. Okay, so ito po ay babahagi ko at bigyan po natin ng reactions yung mga lawmakers, no, na nagpa-file ng bill para po ipagpugay yung panalo natin sa West Philippine Sea, no, under the UNCLOS sa Hague, Netherlands. So, ito lang po ang masasabi ko kasi nga doon sa bill na yon, i-ano nila na ang July 12, that is the time na nagwagi po ang Pilipinas, no? Para po i-ano nila na celebrate natin na ang July 12, no, is the victory of the Philippines to win against the China, no, to claim the West Philippine Sea. And then pangalawa is to educate daw. Another bill is to educate the Filipino people, most especially yung mga young na about dyan sa West Philippine Sea, kung paano ba pinaglaban daw ng mga <laughs> ano natin, no, ng gobyerno, ipanot. Okay, so by the way, no, let us straight to the point. Wala namang problema yan eh. Matagal na nga yan eh. Matagal na nating alam yan na ate. Pero ang problema kasi, yung pagiging agresibo ng China. Itong mga lawmakers na to, nagpa-file sila. Hanggang salita lang kasi. Dapat sana, pag magiging agresibo yung China, pumunta sila doon, magbangka sila. Or di kaya sumampa sila sa sasakyan ng Philippine Coast Guard and then they are, no, shouted na i-claim talaga nila, i-insist nila yung rights nila. Hindi yung mga, ang nahihirapan kasi yung mga frontline natin, no? Yung mga Coast Guard, mga Navy. Minsan nga, nagkaroon pa nga ng standoff doon eh, escalations. Na naputulan pa ng daliri yung isang member ng NAVSOG natin. So, dapat itong mga lawmakers, hindi lang po hanggang dyan lang sila, papa-interview, papopogi points, para kuno meron silang ginawa, para kuno, ako, napaka-estupido.
Kung talagang gusto nyong ipaglaban ang karapatan natin, pumunta kayo sa West Philippine Sea, magsisigaw kayo doon. Paalisin niyo yung mga ano doon, yung mga Chinese doon, yung mga Chinese vessels, no? Yung People's Liberation Army or Navy of, no? Army and Navy of the China. Doon kayo magano na this is ours. No? I-claim nyo, i-insist ninyo para at least wala na pong mga Coast Guard or mga Philippine Navy na nasasaktan. Kayo na mismo, tingnan natin. Alam na yan ng China eh. Alam na ng buong mundo na panalo na ang Pilipinas. Pero ang problema, pag nagiging agresibo ba ang China, kaya ba natin silang tapatan? Hindi nga eh. Kano, tingnan nyo nga, saan ba tayo sumasandal lagi? Amerikano. Amerikano. Walang direksyon sa foreign policy natin. Di ba? Dapat nga sana, naging friend to all tayo, enemy to none. Habang nagpapalakas tayo, at least alam naman ng Pilipino na atin ang West Philippine Sea. Ang ano lang dyan is makapangisda yung mga Pilipino natin, yung mga mangingisda natin ng mga Pilipino, malaya silang makapagpalaot dyan sa West Philippine Sea na yan na walang trouble, na hindi sila hinahabol, hindi sila ginigipit. Walang problema yan. Maganda sana kung gano'n naman ang inyong intention, tingnan nyo nga. Look what the situations, the current situations of our Philippine Navy and then the armed forces. No? I think, do you think na sapat yung mga kagamitan natin ipanlaban dyan sa China na yan? Kaya nga habang nagpapalakas tayo, habang nagpapaano tayo, kailangan din nating maging mahinahon. Hindi naman ibig sabihin na pinabayaan na natin yan. Ang importante dyan is yung may patutunguhan yung foreign policy mo. Hindi yung nagiging one-sided ka, hindi yung nagiging ano ka. Do you think ng Amerika? O ganito. Dati-rati, itong mga kaliwang grupo, no, nung panahon pa na hindi pa namatay si Joma Sison, yung founder nilang Ugok, galit na galit sila sa mga Amerikano. Every time pag magkaroon ng ano, minsan nga gumagawa pa ng APG. Nag-aano pa, nagsusunog pa ng mga malalaking mga dambuhalang karatulay para ipakita na ano sila ngayon. Pero ngayon nakikita mo ba na ganun? Wala.
Kaya minsan, di mo na ano, dahil ba porket nakinabang na kayo sa 150 million na binibigay ng Kongreso, no? Ha? Dahil mas nakitaan ninyo na ganito ganyan ang gobyerno ngayon dahil naging mahina ang leadership ng gobyerno. Napaka estupido talaga nitong mga leftist na to eh. Kaya banatan nyo ng banatan ngayon ang Vice President para hindi makaupo at nang sa ganun, para sa tingin ninyo, malakas pa rin kayo mga liberal. Sa totoo lang, wala naman kayong ano na eh. Nanalo lang kayo dahil pagkat niloloko nyo yung taong bayan. Kala nyo ano kayo, pero yung pala deep inside, pansariling interest nyo lang naman. Promasa, promasa. Huwag nyo na kaming paikutin pa. So, yun nga no, ang nagiging ano natin. I hope na marami ding ma-educate about dito sa pagbablog natin about yan sa West Philippine Sea. Na atin naman talaga yan. Hindi naman yan pinagkaila eh. Hindi naman yan inano natin. Ang ano lang dyan is pag once nagiging agresibo yung pag-claim ng China, wala kasi tayong magagawa. Even the Philippine Coast Guard and the Philippine Navy, wala din silang magagawa. Kasi nga, mahina pa yung mga ano natin. Hindi pa tayo masyado ano yung Armed Forces of the Philippines natin. So, yun lang po ang masasabi ko, no, sa pagbigay ko ng ano ngayon. So, I hope, no, huwag niyo pong kalimutan na i-like and share, i-like, share and subscribe, tapos i-hit yung notification bell para po may marami tayong mga taong matulungan po sa pagbablog na ito. Dahil gusto ko pong mabigyan sana po ng pagkakataon yung walang mga ano, makabili tayo ng mga solar para maibahagi natin sa mga kababayan na kapos din. So yun lang po, maraming salamat. Ingat po lagi, lagi tayo, lalo na po yung mga mahal natin sa buhay, lalo na po yung mga OFW sa mga lupalop ng mundo. Maraming maraming salamat po at mag-ingat po kayo lagi. Babus.